Laging may paraan ng kalikasan para tayo'y magulat mula sa kakaibang mga pangyayari hanggang sa pinakamagagandang tanawin, natutuklasan natin ang kahanga-hangang kagandahan ng ating planeta. Kinilabutan ng mga tao sa China nang bigla na lang kasing sumulpot sa kalangitan ang nagniningning na liwanag na parang hagdan na patungo sa langit. Ayon sa mga eksperto, resulta daw ito pag naghalo ang water vapor at sunlight. Sa isang lugar sa bansang Iran, halong tuwa at takot ang naramdaman ng mga tao doon dahil bigla na lang umulan ng napakaraming isda dahil daw ito sa nanalasang buhawi sa palaisdaan, kaya tinangay ang mga isda papunta sa kalupaan. Sa hindi maipaliwanag na pangyayari, bigla na lang kasing pinaikutan ng mga itik na to ang sasakyan. Nahinto lang ito nang sila ay businahan. Hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw ang paliwanag ng mga eksperto kung bakit nila ito ginagawa. Sa bansang Taiwan, nasaksiyan at nakuhaan sa kamera ng isang turista ang libo-libong millipede na tila nagmamartsa sa daan. Ito ay isang rare phenomenon na tinatawag na Millipede River.
Hello, my little squishy.
بریم اطرافش هم ببینیم. جالبه. از عجایب زاگرس، چشمه داخل درخت.
Bukod tangi ang spring tree na to na matatagpuan sa Iran.
خیلی عجیبه. بعد منظره.
Ve nada más. Vaya.
Kung may takot ka sa mga gagamba, paniguradong hindi mo to kayang tapusin dahil tatayo talaga ang mga balahibo mo sa katawan.
Y así son millones y millones y millones de arañas que vemos en este árbol nada más.
Ang tawag dito ay murmuration. Kapag ang isang malaking grupo ng mga ibon ay sabay-sabay na lumipad sa langit, gumagawa sila ng magagandang hugis at parang nagsasayaw. Ginagawa nila ito para protektahan ang kanilang mga sarili mula sa mga mandaragit at para manatili ang init habang naghahanda sila magpahinga sa gabi.
Sa isang isla sa Chile, may parte ng tubig na umaapoy pag ito ay sinisindihan mo. Ang dahilan kaya ito nangyayari mula sa natural gas deposit na nasa ilalim nito. Imbis na marelax, na-stress ang mga bakasyonista sa beach na to sa Rhode Island dahil pinutakte sila ng napakaraming mga tutubi. Magpahanggang sa ngayon, wala pa ring malinaw na eksplanasyon ng mga eksperto kung bakit ito nangyari.
La madre, ¿qué chingados es eso? Válgame la Virgen Santísima, pues qué.
Nagulat ang mga residente sa isang bayan na to dahil namuo sa kalangitan ng kakaibang hugis ng ulap na talagang mapapaisip ka na baka malapit ng magunaw ang mundo.
Ay, hijo de su chingada madre. ¿Eh?
Kakaibang ulap ang nasaksiyan sa China, India at Arabian Peninsula. Pinaniniwalaan ng iba na ito ay sea foam na tinangay ng malakas na hangin mula sa malayong lugar. Ito ang Mount Etna, isang aktibong bulkan na nagbubuga ng usok na hugis singsing. Nangyayari ito kapag mabilis na lumalabas ang gas sa bilog na bunganga nito. Ganito lagi ang eksena sa isang aktibong mud volcano. Sumisiklab at lumilikha ng apoy kapag nagre-release ito ng gas mula sa ilalim ng lupa. Turf bubbles o water blisters ang tawag sa fenomeno na to kapag ang tubig mula sa malakas na ulan ay naipon sa pagitan ng ibabaw ng lupa at ng mga damo, nabubuo ang tila parang isang paltos.
Nabalot ng tila puting kumot ang isang bayan sa Greece. Napag-alaman na mula ito sa mga sapot ng libu-libong mga gagamba. Isa itong natural event na tinatawag na spider ballooning o mas spider migration. Nasorpresa sila sa misteryosong bagay na lumutang sa kalangitan na para bang jellyfish ang anyo pag ito ay nakita mo sa malayo.
What the f is that? I thought it was a plane falling at first. Now I don't know what it is. It's the wildest I've ever seen in my life, bruh.
What is up with this tree? It is fallen, but then all of its branches are like trees now, but they're like suspended in the air by this fallen tree. It's so cool. Nature is is so
Nagulat ang mga residente sa lugar na to dahil libo-libong mga higad ang nagsilabasan sa kalsada at organisadong nakapila patungo sa kanilang destinasyon. Ipinagtaka nila kung bakit nananatiling buhay at nakatayo pa rin ang punong ito kahit hindi na nakadikit ito sa kanyang mga ugat. Naranasan din sa isang lugar sa Brazil ang nakakakilabot na pangyayari nang mabalot ng maninipis na sapot ang isang malawak na lupain.
Aquela árvore. Quando tu olha assim, tu pensa que é neve, mas não é, ó. Olha só de aranha. Muita, muita. Ontem tava só o capim, hoje não, já tá o capim e, esse, e essa.
House is raining birds,
Nasorpresa ang mga tao sa Southern Italy nang magbuga ng mga bilog na usok ang isang aktibong bulkan sa kanilang lugar. Ito ay isang rare phenomenon na tinatawag na ice eggs or ice balls. Dulot ito ng biglaang pagbabago sa temperatura na sinamahan ng malakas na ihip ng hangin, kaya ito nangyayari. Kikilabutan ka talaga pag nakakita ka nito sa iyong bahay, lalo na pag may takot ka sa mga gagamba. Ang tawag dito ay cellar spiders, isang uri ng gagamba na mahaba at maninipis ang mga galamay. Harmless naman sila sa mga tao, yun lang para sa iba, nakakakilabot ang makakita nito, lalo na pag sila ay nagkukumpulan. Hindi lang tao ang marunong gumawa ng art. Ang pufferfish na to, mahigit twenty-four oras niya itong ginawa para mapansin o ma-attract niya ang kanyang makakapareha. Nakakamangang pagmasdan habang nabubuo ang parabang tigyawat na malaki sa ilalim ng karagatan mula sa isang bulkan sa South Dakota. Sa unang tingin, pagkakamalan mo itong portal patungo sa impyerno. Ganito ang nangyari sa mga puno nang tamaan ng malakas na kidlat. Namangha sila sa dami ng tubig ang naipon sa loob ng puno na to sa gitna ng kagubatan.
Ganito ang ginagawa ng mga softshell turtle. Nagkukumpulan sila sa ilalim ng lupa kapag sumasapit na ang taglamig sa lugar. Ikinagulat nila ang libu-libong mga palaka na nagtipon-tipon sa may baybayin. Pinaniniwalaan ng marami dahil ito sa biglaang pagbabago ng temperatura sa lugar. Ganito kaganda pagmasdan pag nagtipon-tipon ang mahigit two hundred thousand na sea lion colony. Nangyari ito sa South Atlantic Cape Cross sa Western Namibia. Maswerte tayo dahil walang ganito sa Pilipinas. Ganito ang itsura pag ikaw ay pumasok sa loob ng dust storm.
哇，马上又到了，马上又到了，赶快去躲到躲到。
Yan ang tunog ng paghinga ng kalikasan dahil sa malakas na hangin na tumatama sa mga puno. Lumilikha ito ng ilusyon na para bang lumalanghap ng sariwang hangin ng ating kalikasan. Hindi makapaniwala ang mga turista sa Iceland nang masaksiyan nila ng kanilang mga mata ang pagkabitak ng glacier na mahigit five hundred meters ang lawak.
Pagkatapos ng malakas na pag-ulan sa isang lugar sa Canada, nakita nila ang kakaibang nangyari sa puno na to. Malapit nang mauso sa lugar na to ang sasakyan na kusang nagde-defrost dahil sa sobrang lamig. Sa unang tingin, pagkakamalan mo talagang U F O ang namuong cloud formation na to sa kalangitan. Lahat ng sunset ay magandang pagmasdan, pero ibang level ang sunset na to. Sa isang ilog sa China, bigla na lang namuo ang malaking whirlpool na ikinabahala ng mga nakasaksi sa pangyayari.
Ito ang Bedsheet of Maranhão sa Brazil. Kilala sa malawak na mga buhangin na tila kumot at tuwing tag-ulan, nabubuo ang malinaw na lawa sa pagitan ng mga bundok at buhangin na nagbibigay ng mga napakagandang tanawin.